Ngayong araw, mga boss, sa pangalawang pagkakataon, mga nagsasarapang pagkain naman sa Roxas, Isabela ang pupuntahan at titikman natin. Mula sa mga nagsasarapang street food sa kanilang sikat na sikat na food court, sa bagong-bagong patayo na Japanese restaurant na talaga namang dinudumog dahil sa kanilang mga nagsasarapang Japanese food tulad ng ramen, rice bowl, tempura at marami pang iba. Sinubukan ko din itong bagong-bagong bukas na tea shop na nagsiserve ng mga nagsasarapang drinks na may sariling signature coffee na paniguradong babalik-balikan at mga merienda na bukod sa picture perfect, pasok na pasok sa ating panlasa. Hindi ko rin pinalagpas na tikman ang kanilang mga nagmumurahan na street food at nagsasarapan mula sa kanilang Ilocos empanada, pampalamig na mango shake, naglalakihang fried chicken, ang paborito kong calamares, takoyaki, at pasok na pasok sa budget na buko pie. Ano pang hinihintay natin, mga boss? Etam nga na! At ang unang food destination natin dito sa Roxas, Isabela, mga boss, itong bagong-bagong Japanese restaurant. Itong tinatawag nilang Hatsumi Japanese Restaurant na kahit bagong-bago pa lang sila dito sa Roxas, eh talaga namang pinipilahan at dinudumog na sila. Sa halagang 295 pesos, sinubukan ko ang kanilang Tantanmen Ramen, Rice Bowl Gyudon naman sa halagang 270 pesos lang. Prawn Tempura na 4 pieces na ito sa halagang 280 pesos. Sa halagang 170 pesos naman, matitikman na ang kanilang gyoza na 5 pieces na ito. Meron din sila ditong salmon sashimi sa halagang 290 pesos, anim na piraso na ito. Hatsumi rolls naman sa halagang 270 pesos, meron ka ng 6 pieces. At ang isa sa pinaka nagustuhan ko, ang kanilang Chef's Choice sa halagang 210 pesos lang. At ang kanilang Sunny Maki sa halagang 195 pesos lang. Tamang-tama lang yung pagkaluto sa noodles. Kung gusto nyong subukan ang mga pagkain nila dito sa Hatsumi, nagbubukas sila mula Tuesday hanggang Sunday mula 9 a.m. to 8 p.m. Matatagpuan lang sila sa The Corner Block Building, Purok 2, Barangay Vira, Roxas, Isabela. Coffee? Tea? Dessert? Or me? Ayun naman pala. Ang sumunod naman na sinubukan namin, mga boss, itong nasa tabi mismo ng Hatsumi, ang tinatawag nilang Feliz na may slogan na "Where Tea Meets Happiness." Ito ang pinakanagustuhan ko sa kanilang latte, ang Carolina Signature Latte sa halagang 135 pesos lang. Grande size na ito. Sumunod sa nagustuhan ko, itong kanilang Strawberry Cheese Cloud, medyo size sa halagang 95 pesos lang. Meron din sila ditong Ube Latte sa halagang 95 pesos lang. Sinubukan ko din itong kanilang Kuya Rob Signature sa halagang 135 pesos lang. Para naman sa kanilang milk tea, meron sila ditong Tiger Sugar Milk Tea at Milo Dinosaur Milk Tea. Nagkakahalaga lang yan ng 95 pesos. Para naman sa kanilang croffles, sinubukan namin ang kanilang Nutella Croffles na nagkakahalaga lang ng 100 pesos, ang kanilang Lotus Biscoff Croffles na nagkakahalaga naman ng 110 pesos. Para naman sa kanilang mga cakes, Everyday paiba-iba ito ng flavor. Depende sa flavor at sa laki nito, nagkakahalaga lang ito ng 135 pesos to 230 pesos.
Third time ko na po. Very accommodating naman yung mga tao. And when it comes to the food, okay din siya. Tapos sa coffee, maarte kasi ako sa coffee. So, yung sa Carolina special nila, sobrang gusto ko talaga siya. Like, I think one of the best coffee na I tasted dito sa Roxas.
Siyempre, hindi magiging kumpleto ang ating Roxas Food Trip experience kung hindi natin titikman ang kanilang mga street food dito sa kanilang food court. Una ko nga tinikman itong kanilang Ilocos Empanada sa halagang 30 pesos lang. Sa kanilang 30 pesos, meron na itong isang itlog at papaya.
Sarap pala. Kahit walang karne, masarap ah.
Siyempre naman, sir.
Ang expect ko, hindi masarap kasi walang karne. Pero masarap pala ito.
Bago tayo magpatuloy, shoutout pala dito sa mga followers natin from Roxas Isabela. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, mga boss. Sumunod naman na tinikman ko, mga boss, ang kanilang Mango Graham sa halagang 50 pesos lang. Meron na itong mango shake, graham, nilagyan pa ito ng ice cream at napakaraming toppings.
Ayoko lang yung may pearl kasi di ako mahilig talaga sa pearl. Pero yung shake mismo panalo. Medyo matamis ng konti, kaya ang rate ko dito 8 out of 10.
Siyempre, hindi natin palalagpasin na tikman ang kanilang fried chicken sa halagang 35 pesos lang.
Titikman naman natin ito ang kanilang fried chicken na nagkakahalaga lang ng 35 pesos. Tignan nyo naman, sobrang laki. Kasing laki ng isang dangkal ko.
May bayad po.
Okay mga boss, dito naman sinubukan naman natin itong street food nila dito. Itong calamares nila 20 pesos lang.
Bukod nga dyan, sinubukan din namin ang kanilang takoyaki sa halagang 35 pesos lang. Apat na piraso na ito at sinubukan ko ang kanilang cheese and squid flavor. Kung mahilig ka naman sa buko pie, meron din sila niyan dito sa halagang 60 pesos lang. Meron ka ng ganitong kalaking buko pie. At marami pang pwedeng i-experience sa pagkain dito sa Roxas Isabela. Kaya kung taga Roxas ka at kung may alam ka pang pagkain na pwede natin i-feature, baka naman i-comment mo dyan sa comment section at i-share mo na rin itong video na ito. Yun lang mga boss, etam nga na, ta Roxas.